Magandang umaga mga minamahal kong mag-aaral. Maligayang pagbabalik sa ating klase. Ako ang inyong Ma'am Kari na laging nagsasabing mag-ML lagi. Oops, hindi iyon Mobile Legends, kundi mag-aral lagi at magdasal lagi. Maligayang pagdating sa ikalimang module para sa ikaapat na markahan. Huwag mag-alala dahil ako ang iyong magiging ka-ML, ka-module lagi. Kaya naman, tara at umpisahan na natin. Narito ang ilang paalala upang maprotektahan ang ating sarili laban sa sakit na COVID-19. Una, magsuot ng face mask. Laging maghugas ng kamay at gumamit ng alkohol. Kapag bumabahing o umuubo, takpan ang bibig at ilong. Iwasang hawakan ang iyong mga mata, ilong at bibig. At panatilihin ang distansya sa kapwa. Huwag lumapit sa mga taong nagpapakita ng senyales o sintomas ng COVID-19. Mag-ingat tayo lagi. Ang ating pag-aaralan para sa Aralin 1 ay ang mga isyong moral ukol sa sekswalidad. Narito ang ating layunin. Una, natutukoy ang mga isyong kaugnay sa kawalan ng paggalang sa dignidad at sekswalidad. Ikalawa, nasusuri ang mga isyong kaugnay sa kawalan ng paggalang sa dignidad at sekswalidad. Narito naman ang ating paalala. Ang nilalaman ng aralin na ito ay may sensitibong paksa. Naway maging bukas ang iyong isipan upang ito ay higit ninyong maunawaan. Ang video na ito ay ginawa upang kayo ay mapatnubayan. Atin nang linawin ang mga isyong moral ukol sa sekswalidad. Una ay ang premarital sex. Ito ay gawaing pagtatalik ng isang babae at lalaki na wala pa sa wastong edad o nasa edad na subalit hindi pa kasal. Ang pagtatalik ay ginagawa lamang ng mga mag-asawa at hindi ng magkasintahan. Ito ay sagrado kung kaya't ginagawa lamang ito pagkatapos ng kasal. Kaya mahalagang mapangalagaan ang dangal bilang babae maging lalaki. Dahil kapag ang pagiging birhen ay naibigay mo na, kahit hindi pa kasal, ay hindi na ito maibabalik pa at tayong mga Pilipino ay kilala bilang konserbatibo at nagpapahalaga sa pagiging birhen. Ano naman ang pornografiya? Ito ay ang mga mahahalay na paglalarawan, maaaring babasahin, larawan o palabas na may layuning pukawin ang sexual na pagnanasa ng nanonood o nagbabasa.
Hindi natin maikakaila na nagkalat na ang mga iba't ibang hatirang pagmadla o social media. Kaya naman, lagi nating isipin ang think before we click. Dahil hindi lahat ng nasa social media ay tama at maganda. Matutong umiwas sa mga bagay na nakasisira ng dignidad at pagkatao. Ano naman ang pag-aabusong sexual? Ito ay pang-aabuso ng isang nakatatanda na siyang pumupwersa sa isang nakababata upang gawin ang isang gawaing sexual. Kaya mahalagang bantayan ang isinusuot at ikinikilos sa harap ng ibang tao dahil maaari itong magtulak sa kanila na gumawa ng masama sa iyo. Ano naman ang prostitusyon? Ito ay pagbibigay ng panandaliang aliw kapalit ng pera o kilala ito sa pagbebenta ng katawan. Kahit gaano man kahirap ang buhay, hindi sagot ang pagbebenta ng katawan upang makaraos. Tandaang mas mahalaga pa rin ang iyong pagkatao kaysa sa anumang halaga o kayamanan. Maraming paraan upang mabuhay at hindi sa pagbebenta ng dangal. Naway naliwanagan ka sa ating paksa sa araw na ito. Laging tandaan, puso mo'y iyong ingatan at alagaan. Dangal mo'y ibigay lamang sa taong nakalaan pagkatapos ng kasalan. Ma'am Kari. At dyan nagtatapos ang ikalimang aralin para sa ikaapat na markahan. Naway nakatulong ang iyong napanood upang masagot mo ng tama ang iyong module. Kung nais mong magtanong, maaari kang magpadala ng mensahe sa aking FB account o di kaya'y tumawag sa aking numero na nasa ibaba. Muli, ako ang inyong Ma'am Kari, ang inyong ka-ML lagi. Oops, hindi yun ka-Mobile Legends, kundi ka-Module lagi. Hanggang sa muli, paalam!